Video, for today's video, live tayo ngayon, update tayo sa Diwata Pares, na kung saan tawag, asan na? Asan tumatawag, Jake?
Sa dami ng cellphone.
Hello po?
Hello. Ah, uh, alala mo po, meron akong deliver galing ng Riyadh.
Deliver po? Sige, pasok lang po kayo. Diwata Pares.
Okay, salamat.
Sige ho.
Okay, okay.
Ayan guys, mag-upload tayo ngayon sa Diwata Pares na kung saan ang lakas ng ulan, bumabagyo-bagyo. So, nandito tayo ngayon sa Diwata Pares. Check natin kung may mga kumakain pa ba. Ano bang nangyayari na? Yung payong kong malaki, nasira na. Diyos ko, ang lakas ng ulan. Nasira na yung payong. Ayan, oh. Tapos tingnan natin ang dining area natin. Ayan, may mga kumakain pa rin kahit paano. Ayan, Diyos ko, may mga kumakain pa. Naka-live din ako. Wait lang, may payong pa ako. Ang dami ko namang dala. So, ayan, update-update tayo. May mga kumakain pa rin naman. Tamang-tama, tag-ulan ngayon. So, hi, shout out naman sa live.
Kain muna tayo, kain, kain.
Kain muna. Siyempre, magpapayong tayo para makatotohanan naman. So, may mga kumakain pa rin naman, guys, kahit umuulan. Ayan, oh. Hi! Hello, shout out! May mga kumakain pa rin naman kahit papano. Bakit, kuya, picture? Umuulan eh.
Okay lang, dito lang.
Saan tayo harap? Dito? Oh, ayan, may picture-picture pa kahit umuulan. So, ayan. Ayan, may kumakain pa rin kahit papano na stranded na yung iba. Nag-take out ka. Ano yung tinake out mo? Oh, ayan, mayroon pa rin nakain kahit papano. Pero yun nga kasi hindi masyadong karamihan dahil nga, alam naman natin ngayon ang, alam naman natin ngayon ang, baka mahalikan mo ako nga.
Thank you.
Sige ho, picture, picture. So, ayan ang update natin sa Diwata Pares Overload Pasay City Branch na kung saan grabing ulan. At nasira po yung payong natin na malaki. Ayan oh. Yung payong natin na malaki nasira dahil sobrang lakas ng hangin. Pero laban pa rin talaga, hindi tayo magsasara. Bukas pa rin tayo twenty-four hours kahit anong mangyari. Taga saan pa kayo? Cabuyao, Laguna. Nagpunta pa dito sa Diwata Pares para kumain. Kaya shout out sa mga taga Cabuyao, Laguna. Ayan, Thailand, hello, shout out. May mga kumakain pa rin guys kahit papano. Live tayo ngayon na hindi ito tipping, naka-live. Saan?
Pililla, Pililla.
From Pililla.
Shout out sa Marawi.
Hello, Marawi, shout out. Di ba, taga Marawi, nakarating pa dito sa Diwata Pares para lang kumain at mag-selfie kami, syempre, di ba?
Picture po.
So, ayan guys.
Ay, sorry, sorry.
Ano yan, live?
Live tayo, live.
Taga-Tagaytay kami, Tagaytay.
Live tayo.
Ikaw, Mother Tagaytay?
Oo, Tagaytay.
Nako, shout out Tagaytay. Ang layo pa ni Mother. Imagine mo, Baguio. Pumunta dito, sumugod sa Diwata Pares para kumain ng Diwata Pares from Tagaytay City. Kaya naman, guys, shout out sa lahat ng mga nag-effort. Ay, taga saan naman kayo, ate? Oh, taga Fairview. My God, shout out taga Fairview.
Oh, hello, Australia, my baby.
Hello, shout out.
Hi.
Naka-live tayo. Diwata Pares Overload Pasay City Branch. So guys, ang lalayo, ang lalayo ng mga customer natin. Maraming salamat.
Galing pang Quezon City.
Quezon City, Axel, shout out. Axel Rose, hello. Yun nga. At syempre, silipin naman natin ang mga empleyado natin pabanjing-banjing ngayon kasi walang customer. Ba't ganyan ang hitsura mo? Walang uniform, walang face mask. Punasan nyo to, madilim yung ano. Ayan, oh, available pa rin. Syempre, ang mga, ito na ang ating mga mangkok ngayon guys, may nakalagay na Diwata. Ayan ha. Oh, di ba? Laban, laban na laban na siya, may Diwata na siya. At syempre, nakalagay na siya sa isang lagayan. Alright? Tapos ka na mag-live, bakit? Mag-live lang tayo ng mag-live, Diyos ko. Ano yan? Picture, picture? Kain ka muna. Sige, bago tayo mag-live. Umulan, bumagyo, laban lang. Diwata Pares. Ganon. At syempre, ang mga tagabigay ng sabaw, giniginaw-ginaw na sila, nakakostume na sila. Okay.
Shout out po. Cotabato, Mindanao.
Picture from Cotabato. Diyos ko.
Shout out po sa pamilya Masukat po.
Masukat family from Cotabato. Shout out sa ating mga viewers for today's video. Please like, follow, and share. At mayroon pa rin kumakain kahit bumabagyo, humahangin, sira-sira ng ating payong na pinakamalaki. Pakita ko sa inyo pala guys. Yung giant payong natin sa sobrang lakas ng hangin ay nasira. Ito siya. Pero papalitan natin yan by tomorrow. Ito po yung giant payong natin. Ayan guys, sira na siya dahil nga sa lakas ng ulan. Pero papalitan, sa lakas ng hangin pala, hindi naman ulan yung nakasira dyan eh. Hangin. So ayan, update tayo sa Diwata Pares Overload. Hi! Deliver yan, sige. Sige, picture. Okay guys, ha, papasok muna tayo dahil may deliver ako at babayaran natin yung nag-deliver na van. Okay na?
So, maraming salamat. Nag-update lang po tayo dahil nga, hawakan mo nga to, Jake. Hawakan mo to, payong. Papasok ako eh. So, ayan guys, nag-update lang tayo at syempre papasok na tayo sa ating uh, stock room. Charing lang. Yun, grabe. May mga kumakain pa din guys, kahit papano. Diba?
Kahit bumabagyo.
Kahit bumabagyo, may mga kumakain pa din talaga. Kaya naman ang Diwata Pares po, bukas na bukas twenty-four hours, tuloy po ang laban. So, di ba?
Iba talaga, iba talaga ang diwata. Ang dami nga pala, oh, nakikita-kita sa C C T V. Oh.
So, ayan guys. Shout out sa mga viewers natin sa inyong mga lugar. Maraming salamat for viewing. At parang nawala ang ano.
Silipin ko lang tayo. Ito, second floor na to, no?
Ito yung Rosario ito sa si Willie Revillame.
Hanggang anong floor to, te?
Lawyer. Lawyer si Rosario.
Ah...
Ah.
Ay, pumasok si Willie Revillame doon sa live ko.
Maganda yan.
Sabi ko kanina.
Oo nga sa live niya.
Ah, pumasok sa live ko, nagkomento. Si Laura Muro.
Hindi
Si Willie Revillame.
Oo. Kahit anong gagawin mo para makatingin mo.
Ah. Tatakbo yata siya, di ba?
Ah.
Si Willie.
Oo.
Shout out, Renz Moto. Hello. Buenos dias. Hola Maria Mercedes Corazon, amigas, amigos.
Pulgosos.
Buenos dias. Pulgosos, pulglasas. Muchas gracias, taong grasas. Shout out sa inyo lahat.
Ma Marimar! Ay! Isbichi Chapsoy. <laughs>
Shout out from Jude Delgado from Masantol, Bulacan. Of course, shout out from Cainta, Rizal. Hello, viewers.
Hello, people.
Lakas pala ng ulan, kakagising lang. Yes, Alvin T V, napakalakas. Lakas ng ulan ng Baguio.
Tapos yung ano, paano yung ano, yung na
Hmm?
kung malabo na, malabo na,
Ano na ba?
hindi sa'yo, ano malabo, malabo.
Pre. Ah, sige, sige. Yung ka sa ano. Slow mo pala pre yung video. Slow mo. Oh, naka-slow mo pala. Oh.
Okay lang yun.
Ikaw na lang bahala mag-edit. Naka-slow mo kasi. Naka-slow mo. Ikaw na bahala mag-edit.
Ang West Philippine Sea.
Eh, di ko na setting eh. Kalimutan sa setting. Kaya, walang problema. Ah, sige.
Oy, thanks po sa nagbigay ng...
Kasi nag-call sa akin yung
Ay, papasukin mo.
Mukha mo yung kinasal doon sa ano ah.
Hello po.
Nalive ka?
Papatayin ko lang yung live ko.
Sige lang, live ko muna. Okay lang yan.
Hindi, patayin ko lang. Mamaya tayo mag-live, guys.